So yun, good morning mga kapunsoy. Ah, ang oras natin ngayon ay five forty na ng umaga. Pero kanina pa kami nagising. So magkakape muna kami ngayon bago kami mag-start ng magtuloy-tuloy aming trabaho. Pero kanina nakaano na kami doon, may nagawa na kami. So nagkulo lang yung ininit kaya nag-stop muna kami para magkape. Uh, ito pala si Joaquin, ang pinakamasipag na bata. Ah, kape na, kape na para tuloy-tuloy ang trabaho. Yo. Bundat, dito na, kape na para tuloy-tuloy. So yun mga kapunsoy, nagpunta tayo dito sa isang kubo kung saan dito si Bundat ay naghahalo. So habang nagkakape tayo mga kapunsoy, yan. Si Bundat ayaw pa magkape at maghalo daw muna siya. Ako pagka mainitan na yung tiyan ko, maghalo na din ako para hindi sayang ang oras, ano mga kapunsoy. Tapos ang babantayan ko na cage ngayon ay medyo kaunti lang yung bahog na dinadala doon kasi nung nakaraan dito ako naka-assign sa maraming bahog. Hindi talaga kaya ang init mga kapunsoy. Malulubat talaga yung katawan mo kaya nagpalipat tayo. Pero muntik na ako matanggal. <laughs> Buti na lang nakabalik pa. <laughs> So yun mga kapunsoy, antabayanan nyo ang aming ano, ibang trabaho dito sa cage. Dito sa ano, Bangusan, dito sa Cagbalogo. Sa barangay, ah, barangay Cagbalogo sa bayan ng Quezon, Quezon. So mga kapunsoy, antabayanan nyo mamaya kung ano pa mga iba namin ginagawa dito sa fish cage. Ayan lang. Let's go mga kapunsoy! Maghalo na tayo.
Ano mo na akong tiglima.
Ha?
Halo mo na akong tiglima.
Ah, sige. Ayusin natin ang trabaho natin mga kapunsoy dahil si Bundat ay kukunan ng motor ni Boss. Honda Click one two five kulay orange. Yo. <laughs> Sana all may motor. Woo! Ayaw pala napapansin ko kay Bundat mga kapunsoy, ganadong ganado talaga si Bundat dahil merong sorpresa si Boss sa kanya. Isang brand new Honda Click one two five. Tipid sa gasolina, mabilis tumakbo. Iwas sa L T O dahil hindi nahuhuli, nagiging invisible pag nadaanan ng L T O. Yo.
Sandali lang. Eh, lang ang sticker ng Guardian ay.
Hmm.
Wow, wow.
So yan mga kapunsoy, ang trabaho namin dito ay pabalik-balik lang. Kung anong trabaho mo kahapon, ganun din ang tatrabahuin mo ngayon. Kaya huwag magsawang magtrabaho dito dahil ang sahod dito ay malaki. two hundred million? <laughs> Kailangan ba nagtatrabaho ka mga kapunsoy, haluan mo ng mga commercial break. Dahil doon nababawasan ang iyong pagod sa trabaho kahit hindi naman pagod. Kailangan mga kapunsoy, huwag tayo magpaka-stress dahil kapag mga, pag ma-stress sa tra- tayo sa trabaho ay yun, na, yun ang magpapabigat sa ating isipan at katawan. Kaya laging tandaan, huwag kalimutang mag-Milo everyday para everyday happy. Yes, F M. Halo, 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 halo. So yun mga kapunsoy, dito ay yung aking cage. Yan. Kita nyo naman, no. Uy, may, may nagpaparamdam na isda dun, no. Paparamdam para mabislad. <laughs> So nakakot tayo ng isa mga kapunsoy. Balik na naman tayo dun sa stakan. Pag makumpleto na natin yung ano mga kapunsoy, makumpleto na natin yung bahog na dinala natin sa ating cage. Ang gagawin mo na lang maghapon, hagis ka na lang ng hagis. Pero yung paghagis mga kapunsoy, may limitasyon. Kung ayaw nang kumain ng isda, pahingahan mo na. So pwede ka nang ano, pwede ka nang maghapin. Basta ang sabi ng amo namin mga kapunsoy, pwede kang maghapin basta tapos na yung trabaho mo. Hindi kaya may free time ka na. So, so yun lang muna mga kapunsoy, maghakot na muna ako para ano, mabilis ako maghakot. Yun mga kapunsoy, kapag tumal na ang kain ng isda, pwede mo nang iwan-iwanan, lipat ka na muna dun sa ano, ibang cage. Tulad ko, lilipat na naman ako at dalawang cage yung nakaano sa akin eh, nakatuka. So samahan niyo ako dun mga kapunsoy. Nandiyan lang oh. Diyan lang sa ano. Ito ang tawag kasi dito na lane, lane one. Lane one, cage one, cage two. Tapos dito cage three, pero similya to dito mga kapunsoy. Ang kasunod dito similya doon. Sa akin similya din, mga isang dangkal ang haba. Tara, samahan niyo ako, punta tayo doon. Ayan. Dami. Kulabsawan. Ayan. Pag maubos na mga kapunsoy, hagisan mo na naman ulit.
Siguro mga ano na to sila, mga four months, mga ganun. Kailangan pag todo ang kain nila, wag mo silang ano, iwanan agad. Dapat bago mo sila iwanan, yung ano na sila, sawa na sila sa pagkain o di kaya busog na. Yan. Yun mga kapunsoy, nagbabatak si Punyot ng kanyang huli. Yo. Swerte, swerte ah. Ano kaya? Oh, laki.
Layo eh.
Ito si Punyot. Ay, bangus! <laughs> Bangus mga kapunsoy. <laughs> Kahuli ng bangus, oh.
Putol. Tang ina, saktong putol oh.
Oh.
Hayop, saktong putol oh.
Bangus.
Hayop na bangus to.
Graayos mga kapunsoy, oh. Yan, may bangus na sa mga kapunsoy.
Saktong putol.
Dito pala sinibad sa ilalim. Baka may butas ang ano, ang cage, wala.
Tang ina.
Sisid ka dyan. Kaya pala matagal ang ano ha. Bangus, jackpot. Yan mga kapunsoy, binigay sa atin yung ano, halatang sa labas talaga huli at putik ang ano niya, dumi niya. Yan. Ebidensya, putik ang kinain. Mga kapunsoy, yeah. Kalat na naman namin kampo. So, medyo break time muna kami. Medyo break time. Break time talaga mga kapunsoy kasi ayaw kumain ng isda. So, pag ayaw kumain ng isda, ikaw ang kakain. Shoutout kay Bundat dyan, oh, na ginagawang <laughs> plato yung kawali. <laughs> Ano yan? Ano yan? Gutom, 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 gutom na gutom na talaga, boy?
Gutom na gutom na po.
Yeah. Ano, ano, ano tawag dyan? Nalipasan ng?
Gutom.
Ano nga tawag doon? Ano nga tawag doon?
Katakawan.
Hindi, hindi, hindi. Yung katakawan. Kumbaga, ano yan? Ano, ano yan? Yung wala na sa oras yung kain mo. Ano nga yun, boy?
Yan.
Dapil na, dapil.
Dapil na po.
Oh, dapil na si Bundat. Pero nag nagkapin man kami kanina mga kapunso. Ito si Punyot. Ay, ay, patingin-tingin. Para makatiming. <laughs> So yun mga kapunsoy, balik sa trabaho. Ang panahon natin ngayon ay medyo makulimlim pero wala namang nagaganap na ambon. So yun mga kapunsoy, inyong natunghayan ngayong araw. Araw ng Huwebes. So yan mga kapunsoy.
Ang problema natin ngayon mga kapunsoy, ang daloy ng tubig ng dagat dahil kalmang-kalma ang tubig ng dagat ngayon mga kapunsoy. Yan. Mamaya meron kaming ibababa mahigit two hundred sako na bahog. Kaya tulong-tulong kami. Pero ang sabi ni boss, bago magtrabaho ng ibang na walang walang kakwinta-kwinta, tutukan muna ang isda ng maayos kung busog na ba o hindi. So yan. Pag ganyan na, so pag ganyan na ang kain ng isda mga kapunsoy, pwede mo na siyang tigilan muna kasi ano na eh. Yan ang hudyat na ano na sila, busog. Yan. Kaya kailangan nilang ano muna, magpahindag. Yan. Kasi baka ano sila eh, masubrahan sa busog at baka masama ang mangyari sa kanilang buhay. So yun lang. Anong problema mo, Bundat? Ayaw kumain ng isda mo? Ha? Yan si Bundat, mga kapunsoy, oh. Ayaw kumain yung isda niya mga kapunsoy. So nag-advise ako sa kanya mga kapunsoy, pag ayaw kumain yung isda niya, <laughs> sabihin niya kay boss, pritosin na lahat. <laughs> Joke lang. Kung makita ito ni boss, pagalitan tayo. Joke lang yung boss ha. Joke lang, joke. <laughs> So yun mga kapunsoy, may pangbislad na naman tayo, oh. Yan. Ibig sabihin yan mga kapunsoy, pwede mong kunin yan, pwede mong bisladin. Kasi ano ay, naghihingalo na ang kanyang buhay, kita mo nakatihaya na. Kaya wag mo nang antayin pang mabulok siya dyan. Kasi pag nabulok yan, tatapon lang din namin yan eh. Kaya gagawan mo ng paraan para maulam mo yan, bibisladin mo yan. So yun lang. Mga kapunsoy, malinis ng kanilang kapaligiran. Yan. Maganda tingnan mo mga kapunsoy pag yung kids mo malinis kasi nakaka, ano sila eh, nakakagala sila ng maayos. Kumbaga nakakahinga din sila ng maayos kasi walang ano eh, basurang mga parang-harang. Yan. Dati dyan ako sa kabila dito, cage three and four. So ngayon iba na ang humahawak, si Punyot na. Yan. Iba na ang sistema mga kapunsoy, may mga patay ka na makikita, basura sa taas. Wala, wala, wala talaga. Matigas talaga ang ulo. Ito ang pangalawang cage ko mga kapunsoy. So yan. Kita nyo naman walang ano yan. Walang halong dumi-dumi sa taas. Yan. Yung mga sako-sako na yun mga kapunsoy, yan, naka-arrange yan dyan. Yung mga nakatayo bahog yan. Unti-unti ko na namang nililigpit ito mga kapunsoy kasi bagong task ko na naman dito. Nalilinisin. Yan.
Dapat malinis, ugaliing malinis ang cage ng isda para ang isda nakakahinga ng maayos. Yon. So yun mga kapunsoy, upo-upo muna tayo at medyo kalma ang kain ng isda ngayon. Papakita ko pala sa inyo yung binislad ko. Yan, saglit lang. So dito ako nagbislad mga kapunsoy. Yun, oh. Nilagyan ko yan ng rekado, bawang. Binili kong bawang. Yan. Paminta binili ko rin, suka binili ko rin. Pero may mga rekado din kami doon mga kapunsoy. Kaso hindi ako kumuha doon kasi ano yun, budget yun sa aming pangulam-ulam. Kaya kung gusto mo magbislad, magdala ka ng sarili mong rekado para hindi ka pagsabihan na nangunguha ka doon ng rekado na para budget sa pagkain. Mga kapunsoy, ang oras natin ay twelve thirty-seven. So ngayon pa lang tayo magluluto ng ulam mga kapunsoy at busy kanina, medyo na busy-busy. So ang lahok ng ating ginataang bangus ay saluyot. Yan, saluyot, tsaka malunggay. Tsaka puso na saging mga kapunsoy, binigyan kami ni Kuya Lito, ang technician ng mga bangus dito. Yan mga kapunsoy. Ginataan. Yan. Sinabay ko na at medyo matigas-tigas yan. Punyot pala mga kapunsoy at masama ang pakiramdam. Magang-maga daw malamig. <laughs> Nilalamig si Punyot. Kaya na tayo mga kapunsoy. Yan. Ang halo namin sa ginataan naming bangus ay puso. Para magkaroon kami ng puso. Punyot nilalagnat. Yan na. Kaya na, kaya na, kaya na mga warriors! Bawal magkasakit! Anong oras na oh? Alauna na. Alauna ang kain natin. Kaya na mga kapunsoy. Habak na to. Hmm. Hmm? Puso, puso, ha?
Tagbay palagi niya na.
Hmm. Saluyot. Ah. Hmm, sarap. Bye. So yun mga kapunsoy, tapos na tayong kumain. Back to the work na naman tayo. <laughs> Wala na tayong oras kasi ano na eh. Alauna disnuebe na. So kailangan tutok na naman tayo sa ano. Matinding init na naman ito mga kapunsoy. Yung mga kasama ko pala dito, ano na. Nakakaramdam na sila ng lagnat. Ilan ang tinatamaan dito? Patatlo na. Sana naman, sana di na kami kasali ng tamaan para para makatakas pa kami dito. <laughs> Ah. Ponsoy, papakita ko sa inyo yung huli ni Bundat. Isang kitang. Ano? Kitang at isang midyad. Yan. Yan ang kitang mga kapunsoy. Parang paro-paro G ang mukha. Ang kanyang isda ay hindi pa nakain. Nyaw, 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 nyaw. Ay. Busog pa daw, busog, busog. So yun mga kapunsoy, si Joaquin. Naghahapin habang ang kanyang isda ay hindi pa kumakain. Busog pa ang kanyang isda, kaya naghahapin muna siya. May nahuli na siyang dalawang piraso din mga kapunsoy, midyad at isang kitang. Tama ba ako, Joaquin? Isang midyad at kitang. Yung midyad niya ay negro kung tawagin. Yan.
Hindi, negro.
Hindi yan negro? Original?
Hmm.
Original na ano? Yan mga kapunsoy. Yan. Kitang at midyad. Yan ga. Yung midyad niya mga kapunsoy, parang ano, kasing laki ng palad ng tao.
Yan sa kabila ang hurgil mo.
So yun mga kapunsoy, ang oras natin ay four thirty-two. So ang isda mga kapunsoy nagloko, ayaw nang kumain. Maulan at saka malubog. Ang gagawin namin mga kapunsoy, may... Dito, dito, pakita muna natin, dali! Magbibinta kami ng isda sa ano, dito no. Doon lang, doon. Alam mo yan, sa ano yan dyan. Dito lang na street mga kapunsoy. So dahil mahal ang gasolina nito, maglalangoy kaming dalawa. Tara, pakita muna natin yung huli natin. Da. Papakita ko sa inyo mga kapunsoy yung huli naming isda sa paghahapin, yung ibibinta namin ngayon. So yan ang mga huli ni Joaquin mga kapunsoy. Anong isda yan to?
Kitang.
Kitang? Yan. Yan ang isdang kitang mga kapunsoy. Ang kilo nito ay one fifty. Uh, ito namang midyad ay two hundred. Yan. Midyad malalaki oh. Oo. two hundred yan.
Wala pa.
Isama mo ng kabundat na isa.
Hmm.
Mga kapunsoy.
Limang piraso, ano?
Hmm. Anim na kitang, ay ano mga kapunsoy. Tatlong kitang,
Malamig yan.
tsaka dalawang midyad na malalaki.
Lapad nito.
Yung midyad niyan, mga kalahati siguro yan, dalawa.
Yun lang, kasama pa yung pundit, magastos lang yan.
Yan. Kaya, yung problema ko nito, maglalangoy kami.
Maglalawin ng lahat-lahat.
Waterproof yung yan.
Hmm.
Ate, kamat makatagal yan.
Ha, sasama ka ba?
Oo, sama ko.
Ikaw na lang kayo mag, ano doon, maghatid ng bangus kay ano.
Hmm.
Kay Kuya Lito.
Bangus.
Hatid mo yung bangus niya, nag-order ng bangus, saka kuha ka ng uling doon. Para makabalik ka kaagad. Tapos kami, ha?
Sino kasama ko? Sino kasama ko?
Ikaw lang.
Saan?
Kasi maglalangoy kami ay.
Kaya nga, maglalangoy nga. Sasama ako maglangoy.
Mabalikin tayo kagad.
So yun mga kapunsoy, nakabalik na kami galing dun sa ano, tabi. Ang binta namin ay two hundred fifty. Binili namin ng paborita at ano ba yun? Sigarilyo ni Bundat. <laughs> Tsaka yun lang. Tsaka yung mga bata ngayon kukuha ng tubig. Yan, kuha silang tubig. So hanggang dito na lang ang ating video mga kapunsoy. Failure talaga ang kain ng mga isda ngayon. May time tara, may panahon siguro talaga na ano, ayaw silang kumain. Talaga kasi dito ang kain dapat dito ay siyam. Pero ngayon ano na lang kain niya. Apat ito, one, one fourth lang. Tapos yung doon ko sa kabila, tatlo in three fourth. So yun lang mga kapunsoy, ang oras natin ngayon ay alas sais trese. Bye bye!